So bali, nagbakal ngani akong tinapay dito sa bakery sa Oas. Tapos pag-abot, syempre, nalip kita ta di man nagmerendal bago magali, nagtimpla akong kape. Sakto sana ngani ito ta naguran-uran, masiram magkape, tapos medyo napagal-pagal ako. So, grabers na tayo, mga be. So, bali, pan de coco ngani pala kading tinapay na kadi ta amo kadi one of my favorite tinapay talaga ang pan de coco. Pero gusto ko sudi. Tapos ngana ko sana na-realize medyo blurred pala so video. <laughs> Di ko kaya napunasan so camera. So bali, nalimi so cellphone ko kaya syempre nag-video-video kita, nalimi siya sa unan. So syempre habang nagpaingala ako, nagbanga kami ng kape ni aking bestie-bestie. Tas siya nagaluto na siya nung ano to? Ano to? Kagi da man pala nalin, nagalinig pala siya, naabutan ko. Kabisi niya kuno kalilinig. Sabi ko, nag-chat ka to sa ako, nag, sabi ko, magapon, nagapon-apon ka na nga kang linig, di ka pa <laughs> natapos. <laughs> So, ay.
Magkana kita.